Tungod sa iyahang kaselosa, pasuoton nako gusbat nga brief sa akong asawa. 2 na ko katuig nga minyo sa akong asawa, DJ Sam. Ug tawgan na lang ko sa pangalang James. 27 years old ko ug duna ko'y usa ka anak. Samtang ang akong asawa, tawgon na lang nato sa pangalang Danaya. Kini si Danaya, ikapito na daw ko niyang nakarelasyon. As in, sulod sa iyang pangidaron nga 27 anyo sama nako, kaunom na po daw siya nakabaton og ka-live-in partner. Ang tinuod, kining bata nga naa sa amoa karon, dili jud nako ni biological daughter. Pero gidawat nako tungod kay love kaayo nako si Danaya. Anak ni nila sa iyang last nga live-in partner, DJ Sam. Actually, 6 na gyud kabuok ang iyahang anak, DJ Sam. Ang lima, tua sa ilang mga amahan nga iyahang naka-live-in kaniadto. Buutan baya pod si Danaya? Apan tungod lagi sa iyahang past, pareha silang nagbinuang man gud sa akong asawa, DJ Sam, kaniadto. Ug nakipagrelasyon na sa lain, ug mao pa gyud ang ilang gipakaslan. Mura lang na trauma si Danaya, ug ang labing naapektuhan, ako nga iyang bana. Mao na karon ang dakong problema nako, DJ Sam, kay damay ko sa mga nawalang pagsalig niya ngadto sa mga lalaki. DJ Sam, kada lakaw nako paingon sa trabaho, iyaha jud kong check upon daan. Dapat walay mausab. Kung unsa ang akong porma pagikan, mao pod na pagpauli. Kay kung ugaling man dunay nausab ni ana, paniguradong dakong away gyud na. Kay magduda man na siya nga mihapit pa ko sa laing babae. Iyahang i-check up ang akong lawas, DJ Sam, kung duna ba'y mga kiss marks or di ba kaha lipstick nga namilit. Kanang bago ko malakaw, talian na niya og lastiko ang akong bulbul. Og picturean na niya aron iyahang i-compare sa ako ang pag-uli kung mao ba gihapon ang porma. Simhuto na niya inig-uli, DJ Sam, kung naa bay nasagol nga laing baho. Og dapat, ang color sa lastiko nga iyang gamiton sa buntag, same ra pud na ang color pagpauli nako. Kay kung dili, magduda man na siya. Ang wa jud nako maangayan sa iyaha, DJ Sam, kanang gisi na gani ang akong brief nga iyang ginapasuot. Guba na ba, as in guba na jud. Kay maulaw man daw ko maghubo sa atubangan sa laing babae. Ug tungod ni ana, kampante siya nga di na gyud ko mangita pa og lain. DJ Sam, nagpa